Magpainit po tayo ng kawali. Lagyan po natin ng mantika. Tayo po ngayon ay magigisa ng ating ulam. Tapos lagyan na po natin ng asin. Asin po ang aking inuuna para po yung gulay na igigisa natin ay magtubig. Kaya kapag po okay ng ating asin, ilagay na po natin ang ating bawang. Isasangkutsa lang po natin yan. Kapag po nasangkutsa na natin, ay pwede na po natin ilagay ang ating gulay. Yan, ang ating pong gulay ay ang ating pong kangkong. Masarap po yan. Alam niyo po bang mahal din po dito ang kangkong nitong mga nakaraan? Ang isang tali po ay nasa 60 sa pera nila dito. Sa Pilipinas po ayun ay mga kulang 100. Kaya medyo may kamahalan din po ang gulay dito. Yan lang po ay ating lalantahin. Hindi na po natin yung kailangang lagyan ng tubig. Hahayaan na lang po natin yung sariling katas niya, yung makakapagpaluto sa kanya. Ganyan lang po yan. Madaling-madali lang pong lutuin. Lagyan na po natin ng kaunting pampalasa. Yan po ay Magic Sarap. Masarap din po ang kangkong ay sa sinigang. Lagyan din po natin ng kaunting toyo. Kapag po ganyan na, ay okay na. Meron na po tayong masarap at simpleng ginisang kangkong.